Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
Yan ng Sacrament of Confession, you will kneel down. Ito makaraan na itong confessional box. Ano to? Manluhod ta, no? Una, humility. Ayaw paghuna-huna, kinsa ka ning kalibutan na. Si Kristo ang labaw na tong tanan. Mangluhod tang tanan. Mailhan man naman paubsanon ron. Inig-consecrate sa pari sa ostiyas, mangluhod na sila. Ano man, dili na na ordinaryong pan. Uy, paminaw mo. Katong makaluhod pa. Exempted tong di kaluhod, wa na'y labot. Uy, paminaw. Kay luhod po nila, di na sila katindog. Pero baskog pa ta, luhod ta. Ano man, it is Jesus. Sa Sacrament of Confession na mo itong highlight ron, ang Sacrament of Healing, di man ta mag-healing ron. Why healing mahitabo ron? Dunay lay healing mahitabo sa inyong kinabuhi. Paminaw mo, kung moduol mo sa pari og mangumpisal. Psst. Naminaw? <laughs> Pila na makakatuig way kumpisal. Eh kung daghan ang katuigan nga wa ka mo kumpisal, nagpataas ka sa imong kaugalingon. Wa kay kalinaw. Kanus alang nakabaton tag kalinaw sa dihang gihuypan ni Kristo iyang mga apostoles. Mingon siya, ang kalinaw manaa kaninyo. Og ihatag ko kaninyo. Kanus a? Panahon nga iyang gigaag authority ang tanang kaparian. Ingon siya, ang inyong gipasaylo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Mo nang gubot imong hunahuna. Kay sigig simba, why kumpisal? Sigig kalawat. Huy. Why? Ina mo tapat. Kanus ay katapusan nimong kumpisal? Murag first communion pa man to, Father. Nya sa pa jud sa katekista among gikopya <laughs> sa blackboard. <laughs> Tinuod dili. Unsa may sign nga nagpaubos ta? Kita be. Dili ta self-righteous. Kneel down before the sacrament of confession. Kita ko ni Pap ni dito ko sa Ozamiz, Archdiocese of Ozamiz, ni audience ko sa tumahal na obispo. Unsay nahitabo mga kaigsunan, if after sa pag-audience nako niya, iya kong gi gunitan, iya kong giingnan, Father, ay saglakaw, mukumpisal ko nimo. Na, nasya ko kay Arsobispo. <laughs> No? First time. Ya dito ko natandog, nga naman, ang Arsobispo, bisag di ko hingpit, ipalingkod ko na silingkuranan, o sa kilid, niluhod siya sa akong kiliran. Umingon siya, bless me, Father, for I have sinned. Obispo na na.
No. Ang karon pangutana, kanus-a man ka niluhod atubangan ni Kristo? Kay basi ganahan na kag ikaw ray ludhan. Ang akong huna-huna, mao ang huna-huna sa Diyos. Ang akong kapungot, mao ang kapungot sa Diyos. <clears throat> Kneel down before the sacrament of confession. Kitang tanan, apil ni nagwali, no? Mangluhod ang tanang binuhat, naa diha ang tinuod nga healing.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.